So for today's video, dito tayo ngayon sa loob ng Balintawak, no? So <clears throat> itutur ko kayo sa palengke ng Balintawak, no? Dito sa may Clover, no? Cloverleaf, Balintawak Market sa Quezon City. So ito papakita ko sa inyo mga idol, no? Ganyan kalinis yung Balintawak. So let's go.
So good morning mga ka-brothers. So samahan niyo ako dito sa Balintawak Market, no. Dito lang yan sa Cloverleaf, no. Ito yung pinakamalaki na market sa Quezon City, no. Sa Balintawak lang yan po yan matatagpuan mga ka-brothers. So ipapakita ko po sa inyo mga ka-brothers, no, ang yung mga karne dito sa baba ng tulay, no. So ayan mga ka-brothers, samahan nyo ako mga ka-brothers na libutin o lakbayin itong market, no. Sa Cloverleaf lang po yan mga ka-brothers. Kung nakikita nyo mga ka-brothers, no, at kung napapansin nyo mga ka-brothers, at ang lawak talaga ng ano dito sa market, no, sa Balintawak, no. So kitang-kita nyo mga ka-brothers, no, at yung mga karne at sari-sari na po yan mga ka-brothers. Merong manok, merong baka, merong kalabaw, merong baboy, isda. Bali sa likod niya mga ka-brothers, no, is yung prutas, no. At doon naman sa side ng kanan, no, ay mga gulay na po yan, no. So kung napapansin niyo mga ka-brothers ay yung gilid niyan, no, sa taas po ng <clears throat> tulay niyan, no. So ginandahan po, ginawang tiles po yan at ginawang malinis po yan, no, ng mayor ng Quezon City, no. At ni-request po yata yan ng may-ari, no. So ayan na mga ka-brothers. At kung napapansin nyo mga ka-brothers, yung gilid po niya mga ka-brothers ay canteen po yan, no. So mga nagtatrabaho po sa mga market, no. So umaakyat para kumain. So binidyohan ko na rin po yung mga gilid-gilid, no. So kung napapansin nyo mga ka-brothers, merong mga tinapay o chicharon o iba pa bang mga grocery, no. So ayan mga ka-brothers, kinuhanan ko na lahat para sa mga ano mga ka-brothers, no, sa pamilyar sa lugar mga ka-brothers, no. Paki-comment po dito mga ka-brothers kung pamilyar kayo dito, no, at kung nakabili na kayo dito at kung nakapasok na kayo dyan, no. So paki-comment na lang po sa YouTube channel natin, no, Matos Brothers TV Vlog. So samahan nyo ako mga ka-brothers Ayan, so nilibot ko po yung sa taas, no. So pinapakita natin yung canteen dyan, no, para sa mga mamimili na kasi madaling araw yung iba kasi daming tao niya mga ka-brothers, no. So sa mga namimili dyan, meron po tayong canteen sa taas po, no. At malawak po yung may kainan, no. Meron din sa kabilang side, no. Pasok lang kayo unti dun sa Cloverleaf, no, sa may gulayan. Meron din po tayong canteen doon, no. Sa mga magre-request kung pwede kuhanan yung mga gulay, so gawin natin. Basta comment na lang po kung saan, taga saan kayo at kung pamilyar niyo ba tong lugar na to. So sorry, nabubulol tayo mga brothers, no. So ganun kalawak yung ating market, no, sa Balintawak, Quezon City. So ayan si May Tapang ang Bukas, no. Si di ko alam kung si General ba yun ang ano, no. Parang nagma-manage, no, ika nga nila, no. So ayan, bumaba tayo mga ka-brothers, no. At talagang para makikita yung mga karne mga ka-brothers, talagang fresh na fresh yung karne mga ka-brothers, no. So I feel na parang galing sa Bitas yung iba dyan kasi nakapunta na ako sa Bitas, no, mga ihawan, no, ng baka. So pamilyar din ako, no, sa mga nagde-deliver na baboy papuntang Balintawak, no, na kinatay na, di ko alam kung saan lugar nila kinatay pero pinagde-deliver nila sa Balintawak. Kumbaga diyan yung wholesale, no, wholesaler or diyan po yung bagsakan talaga, no, ng mga karne, no. So ayan, lahat po ng lahat po ng gusto nating ulam na nandiyan po sa loob ng Balintawak mga ka-brothers, no. So ayan mga ka-brothers, at pinapakita natin at ayan, lumabas tayo mga ka-brothers para ipapakita naman natin kung gaano kalawak yung market at kung gaano kalinis yung ang ating pinagmamayabang na market sa Quezon City, no, sa may Balintawak, no, sa mga pamilyar dyan. So lumabas tayo. So kung napapansin niyo mga brothers, no, at sobrang daming tao, sobrang daming motor, no. So pasensya na po kayo mga brothers dahil meron tayong manok dito sa gilid, so masyadong maingay, no. So <clears throat> unting pangunawa lang mga ka-brothers, no. Kung napapansin niyo mga ka-brothers, meron ding mga meron tayong parkingan sa gilid mga ka-brothers, no. So mamaya-maya mga ka-brothers ay lalabas tayo, pupunta tayo sa ano, no, sa mga highway, no. So sa EDSA, EDSA lang po yan mga ka-brothers, no. Wala kayong ibang dadaanan kundi EDSA lang po yan.
no? So ayan, lumakad tayo unti mga ka-brothers, no? Kung napapansin niyo mga ka-brothers, ayan po yung pinaka lawak niya, no? Talagang malawak po yung space niya mga ka-brothers, no? So di man gaanong kita sa camera ko mga ka-brothers, pero mapapansin nyo mga ka-brothers, no? Mula sa right side at left side, no? Mula sa may tulay na yan, no, hanggang dulo sa may LRT, no? So ganun kalawak yung market natin, no, sa mga bilihan ng mga ulam, no? At bukod pa diyan mga ka-brothers, no, meron din tayo doon sa unahan ay gulayan. Talagang malawak din mga ka-brothers, no? So ayan, at <clears throat> pinapakita natin mga ka-brothers, kung napapansin niyo mga ka-brothers, merong naglalakad, siguro papasok sa mga trabaho mga ka-brothers, meron ding galing sa trabaho at bumibili ng ulam, meron ding papasok pero bumibili na rin ng ulam para lutuin siguro nila dun sa opisina. So kung napapansin mo mga ka-brothers, no, kung pinapakita natin, no, sa gilid, yan nakita nyo, may natutulog dyan sa gilid ng ano, no. So super na talagang napakadelikado, no, sa kanila, no, na kung kung mahulog sila, kung ano, no, sana mapapansin to ng mayor ng Quezon City, no, at sana magkaroon ng bantay dito sa taas mga ka-brothers, no, na sana bawal patulugan yung gilid na yan kasi napakadelikado mga ka-brothers, no. Sabihin natin na di man parang ano, hindi wala man sasakyan na mabundol sila, no, mabundol before sila na mahulog mga ka-brothers, no. Pero maaari pa rin silang na magkaroon at maaari din silang maka-aksidente rin ng ibang mga motorista natin, no, mga ka-brothers, no. So yung mga dumadaan dyan, kung napapansin niyo mga ka-brothers, yung gaya, no, yan yung mga natutulog sa gilid na walang harang, no. So napakadelikado mga ka-brothers, no. Ayan, sobrang dami na natutulog sa gilid mga ka-brothers, no. Sana mapapansin to ng mayor ng Quezon City, no, or any government public, no, servant. Sana mapapansin to yung video natin mga ka-brothers, no. At paki-share mga ka-brothers para mapansin to, kaya dahil super delikado po talagang ginagawa nila matulog sa gilid mga ka-brothers, no. So talagang kung pag nahulog sila dyan mga ka-brothers, talagang may madadamay dyan sa kanila, no. So hanggang dito lang muna yung video natin mga ka-brothers. Salamat.